Naglilista na ako guys ng mga pamimilihin dahil kulang-kulang na din eh ang mga gamit sa tindahan tulad ng mga ketchup, toyo.
Tinda.
Nay, dahan-dahan ng ulo.
Marami pang iba.
Ayun, nakahiga ng bigla.
Magaling. <laughs> Asin, sibuyas, bawang, at saka yung mga kape-kape, mga biscuits.
Nakahiga siyang bigla.
Nakahigang bigla guys, ang gulat ko at ang ulo'y baka mapahataw sa matigas. Magaling si ate. Mag-thank you. Yan. Tawa ng tawa.
<coughs> Thank you po sa lahat.
Mag-thank you ka na eh. Yan. Siyempre guys, kasama si call center. Yan.
Guys, kami ay pupunta sa kabayanan kahit signal number 1 din.
Nanghinayang kasi ako guys sa mga mabebenta ngayon. Sinasama ko si call center mamaya. Gawa ng nahirapan ako mag-ano, ang paningin ko ay ano, iba pa. Eh, para may kasama ako, ayan. Deliver ko na lang siya ng pamasahe.
Yan guys, oh. Naglilista siya ng mga pamimilhin.
Ayan. Nag-aatado kami. Wala si Ga guys. Ang family Katapang ay nasimba sila. Buong family kasi hindi nakasimba noong anniversary at naulan.
Hindi sila ba nung next week? Oo. Ngayon, kalakasan din.
Sumimba isig number 1. <laughs> Nag-change career na din po si call center guys. Ang binebenta na po niya ay mga sigarilyo at hindi po siya titigil hanggat hindi nababasag ang mga apdo ng mga mamimili. Ayun oh. Sa tanda ng iyan, wala nang ginawa kundi lumalad ng lumalad. Pumunta na lang pumunta sa Balagan bago pag mga nadulas naman eh. Dadaing ng dadaing kay Marlene. Yung isa yung mga anak na't lahat eh, dumaing na ng dumaing. Diyos ko, Ate Miling. Shout out from Halahala. Isasauli kita sa Rizal eh.
Sila uli.
Ay, samahan mo ako sa kabayan.
Putong.
Yan TV.
Bakit kasama sa bayan? Alam mo, kararating lang hapon-hapon na nga eh.
Samahan mo daw at mamimili.
Hi, may...
Mamimili ako, samahan mo. Ikaw ang napili ko.
Ay.
Ikaw ang napupusuan ko.
Anong ginagawa na rin babaeng are? Anong ginagawa niyan?
Maawa naman kayo kay Gaw. Wala nang kapahinga.
Wala na akong pahinga bukas.
Ay, may istorya pa. Salwal ko yung nasabit sa motor.
Pakita mo.
Ana?
Ay, sa jeep.
Alay?
Nasabit na.
Tingnan mo nga kita.
Nasabit, Alay?
Tingnan mo naman nakakasa.
Ha?
Tingnan mo.
<laughs> Patingin! Saan nasabit?
Doon ka sa panara ng jeep, eh, may
Sa tabi
<laughs>
kaya pala ako hindi makalis, nasabit.
Meron pa din yan.
Mahigit ako hindi nagtaob.
Meron pa ho.
Warat na warat.
Oh, bibili ka kaya?
Ano sabi sa inyo?
Wala, at umalis na ang jeep na. Sabi ko, hindi mo binigyan mo ang aking bayad.
Ano masasabi mo?
Alam mo, utos na utos si Des.
<laughs> Nasa si Ate Des?
Tay-tay na kasi.
Kaya susay.
Na andun sa kanila.
Magaling. Yan, kakadating lang nila guys, galing pagsimba.
Nasa bet, alam mo nga, nag-traffic sa... Ay, nag-traffic sa, ano ha, sa babaan ng jeep at gari. <laughs>
Burat na bura.
Hindi ko pinabad ko ang jacket.
Nagre-repack ako ngayon ng paminta kasi naubusan na kami ng benta.
Pinabad ko ang jacket kay Lupita.
So guys, namimili na kami ngayon dito sa loob ng mga kape kasi ito yung mabenta.
Bibili din ako na rin. Pang-amin.
Bibili ka na din? Ano pang mabebenta ko, call center? Ikaw na talaga magpapalubog sa akin eh.
Di, wag na nga. Sabi mo kasi uutang.
Sa halip na yayaman ng aming pamilya. Bibili na din daw siya ng kanya. Wala nang bibili sa akin.
Sabi mo kasi uutangin ko laang.
<laughs> Bumili ng kanya, wala nang bibili sa amin. <laughs> Ayun guys, syempre lahat ng taga-Ilaya ay matatakaw sa kape. Kaya kape muna ang inuna namin bilhin.
Ayan,
Ay, Diyos ko. <laughs> Ayan guys, namimili kami ngayon ng mga biscuits. Kasi naubusan na yung tinda sa amin guys dahil napakadaming bata. Hi! <laughs> Guys, ang hirap umubo ng may halak. Kaya tago kong ano, pilit na ano yung...
Hansel. May putok kang lalaugan. Yan, tawa ka ng tawa sa akin. Lima.
Ano, mami? <laughs> Mami, ano?
Limang sardinas.
Oo, at mabenta ang sardinas. Ayan, namimili na kami.
Tapos, guys, wala kaming ballpen, tinan nyo. Para matandaan, pilas-pilas ang <laughs>
<laughs> Nalimutan namin.
Okay na tong Hansel pala naman.
Malapit na kami matapos guys. RE, kaunting malamnan lang ang aming tindahan. Ang mahalaga ay may kaunting tubo guys.
Ano na lang?
Pang support sa aming needs.
Chichirya.
Go. Picture yan na lang.
Yan ang sinasabi ko.
Ba't naman anong pinagmumukmuk mo dyan, call center?
Sinabi na kanina, umalis ng maaga at paghapon na ay wala nang tricycle na masasakyan. Di mag-aantay kami din hanggang yung dali, tara.
Bay, ang paninda iyon! Iniwan mo na! Si abnormal! Bay, malamang, inintindi ko pa sa inay eh. So ayan guys, ginabi na kami ng pamimili.
Ay, ang daming istasyon ng tricycle na masasakyan.
<laughs>
Nakakamal bumuhat ang isang araw.
Ayan guys.
Dala nga ang katawan ko eh.
Ang pinagbuhat ko po ay si Dodo si Ambewang dahil ako po ay baka mabinat. Yan.
Teka't nalaglag ba na?
May dalawa din po kaming kasama dahil nga mabigat ng mga kahon. Para ang bit-bit ko guys. Yan. Ginabi na kami sa pamimili. Butit hindi kami inabot ng malakas na ulan. Yan. At pagka-uwi, lalagyan ko pa ng mga presyo para hindi kami malugi guys. Yan.
Ba't yun lang hiyahin mo sa akin, Jay?
<coughs> Yan, may ubo pa ako guys. Yan, thank you, thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa aming vlog guys. Thank you so much guys sa patuloy na nagdadasal. Thank you, thank you. God bless you guys and keep safe.